Arangkada na ngayong araw ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Cavite. Inaasahang papalo sa one hundred twenty thousand ng mga benepisyaryo ang makahatiran ng iba't ibang tulong at serbisyo. May report si Mela Lesmoras live.
Yeah. Ablaya, tol. Ablaya, sige, ablaya ka, tol.
Yes, Audrey, inaabangan na ang pag-arangkada ng ikadalawamput apat na caravan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Kawit, Cavite.
Oh, salamat, tol. Meron kang two thousand, tol. Oh, yeah. Ablaya, congratulations sa'yo, tol. May two thousand ka! Okay, congratulations, Janelle.
Inaasahan ngang aabot sa halos isang bilyong piso na halaga ng ayuda, tulong, serbisyo at programa ang ipapamigay dito sa ating mga kababayan.
I- Idire-diretso natin ang ating premyo ngayong umaga. Anong bayan naman kaya ang magkakamit ng two thousand pesos?
Okay, for our next winner.
Ayon sa B P S F National Secretariat, papalo sa one hundred twenty thousand targeted beneficiaries ang inaasahang mabibigyan ng iba't ibang tulong at serbisyo dito nga sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
With the ticket number one two two two. Mula sa lugar ng Gavino Maderan, G M A.
Sa ngalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, pangungunahan ni House Speaker Martin
Ayun.
G M A! Asan na ba ng G M A?
Romualdez ang opening ceremony nito kasama ang halos dalawang daang kongresista at iba pang opisyal ng pamahalaan.
Ayun, medyo malapit. Anong pangalan niyan?
Nasa sixty-five participating agency ang kaisa sa programa at aabot sa nine hundred ninety-nine million pesos na halaga ng serbisyo at programa ang handog dito.
Okay, so let's go. Fritz Lloyd Balais Mansag.
Bukod sa B P S F Caravan, may mahalagang pocket events din na ilulunsad dito sa Cavite.
Inuulit po natin with the ticket number one two two two, Fritz Lloyd Balais Mansag.
Kabilang na ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, Integrated Scholarship and Incentives Program o I S I P for the Youth, at Startup Investments Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program.
Asaan si Kuya? Kuya, nanalo ka ng two thousand! Pakidala lamang po ng iyong valid I D or Bagong Pilipinas sa I D. Pwede po yan.
Audrey, sa mga puntong ito nga ay napakarami na ng ating mga kababayan na nakaabang para sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Pakidala lamang po pagpunta po dito sa stage. Kuya, takbo ka, Kuya. Andyan ba si Kuya?
Ito nga, papakita natin sa ating likuran. Mahigpit na rin yung uh, seguridad dito, Audrey, at uh, talagang tuloy-tuloy yung pagdating ng ating
Andyan ba si Kuya? Pangalan, anong pangalan?
Okay, so tayo tayo.
mga kababayan. Audrey, mamayang alas nuwebe ng umaga, inaasahang magsisimula na yung opening ceremony dito nga sa programa.
twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen.
At inaabangan na rin natin, Audrey, yung pagdating ng ating mga
Kuya, takbo! Andyan ka pala, Kuya.
Yon, kuya.
opisyal dito na makikilahok din dito nga sa programa.
Lakad pogi lang din si Kuya, oh.
Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.